Sa isang tahimik na kagubatan, may nakatirang isang matalinong kuwago. Ang mga hayop mula sa lahat ng dako ay lumalapit sa kanya para humingi ng payo dahil kilala siya sa kanyang malalim na karunungan. Ngunit sa gitna nila ay nakatira ang isang uwak, mayabang at hambog.
Tako consider mo na dito. Sino ang may kailangan ng matandang kuwago kung nandito ako?
Isang araw, hinamon ng uwak ang kuwago sa harap ng lahat.
Tingnan natin kung sino ang mas matalino. Sagutin mo ang aking bugtong at aaminin kong mas matalino ka.
Ang uwak ay may tusong panlilinlang. Sa kanyang pakpak, may hawak siyang maliit na ibon. Ang plano niya, kung sabihin ng kuwago na buhay ang ibon, dudurugin niya ito. Kung sabihin niyang patay na ito, pakakawalan niya itong lumipad.
Sabihin mo, matalinong kuwago, ang ibon ba sa aking kamay ay buhay o patay, o mayroon ba itong itinatagong sikreto?
Ang sagot na iyong hinahanap ay nasa iyong mga kamay.
Sa sandaling iyon, napagtanto ng uwak na ang kanyang plano ay bigong-bigo. Ang kanyang kayabangan ay natunaw sa matinding kahihiyan. At ang mga hayop ay nagsigawan para sa karunungan at kabaitan ng kuwago. Ang tunay na karunungan ay wala sa kayabangan o tusong panlilinlang, kundi sa pagpapakumbaba, pang-unawa, at ang kakayahang makinig ng mabuti.